Okay.
Bunny.
Trucks po.
Bunny truck.
Ah, parang siyang Rocky Road siguro.
Bunny truck. Sarap siya.
So, isang truck na ano ang nandyan. <laughs> Peanut pala yun. Hmm? Ang turo.
Ikaw, ano pa na
Matula. <laughs> Sarap bilis malusaw. Siguro mahangin sa bukid ngayon.
Bakit? Ba't mo nasabi?
Kasi sila ano nga, dito nga lang mahangin na eh. Diyan sa balcony. Akala ko nga nasisira yung aircon kasi naririnig ko lumalangit-ngit eh. Bibigyan ko kayo ng trick question. Anong pangalan ng ice cream na kinakain ko? <laughs> Isang ano lang, isang comment lang, wala nang paulit-ulit. <laughs> Malulusaw na.
Wala nga sila, sa hulog ko.
<laughs>
Ayan.
Anong pangalan ng ice cream na kinakain ko? <laughs>
Madu, sagutin mo na.
Dali! Isang comment lang, oh. <laughs> Galing nyo. Selecta? <laughs> No. Dali mo habang konti pa lang kayo. <laughs> Oo, dali mo. Malulusaw na. Mauubos na. <laughs> Pupunta ako sa hospital eh. Ganito na lang ako. Magpapalit lang ako ng ano, pababa. Huwag lang naka-short.
Gusto ko nga pumunta ng Talavera eh.
Why?
Titingnan ko kung nandun si Jimmy Umali. Hindi na sumasagot eh.
Ay, paggagawa mo yung ano.
Papa-change oil ko yung Starex.
Ah.
Tama ka.
Mm. Mm.
Habang naghihintay, kung gagawin na niya, baba muna tayo dun sa may ano.
Walter. <laughs>
<laughs> Di ba?
Hindi, hindi siya cornetto. Hindi, hindi, hindi. <laughs> Dali mo, Tito Nancy. <laughs> Mm. Hmm? Alam mo, nakalagay dito sa akin. Ah, slow connection nakalagay.
Slow o low?
Slow.
Pero pag sumama ka, baka yung dumating yung PLDT.
Oh. Oo nga. Huwag na lang.
Para at least eh, ma-assistan mo, di ba?
Mm. <laughs> Mm.
Malu.
Ay, tumulo na. Dessert na nga. Tapos na kumain. Ulam namin ano?
Pag pupunta kami sandali sa hospital, pag dumating yung PLDT, mag-text ka kay Mami o tumawag ka, ha, para makabalik kami kaagad.
Tawag doon? Puchero. Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Sige na, lakad na tayo.
<laughs> Wait lang.
Ay, okay. Sorry.
Hindi pa ako tapos eh.
Ano nga pala? Nakita ko alauna na.
<laughs> Eh, hanggang 4 naman yun ah.
Eh, di ba sabi mo nga, minsan pag maagang wala nang pupunta, maalis na eh. Saka hindi empleyado natin yun, taga-pag-ibig yun.
Ah, anong floor ba sila?
Third.
Third floor. Mm. Mm. Last na, wala na, naubos na. <laughs> Naubos na. Wala na kakula. Sarap. Ang sarap nun. Mm. Sarap yun, sisi. Bakit dito sa ano ko na to, mabilis mag-pop yung ano, yung mga viewers. Doon sa kabila ko, ang bagal. May problema siguro yung main account ko. Kanina nga eh, paggising ko kaninang umaga, chinek ko yung ano nito, yung monetization tool. Meron pala akong ano, tawag doon, muntik na nag-slow connection. Muntik na ma-compromise yung ano ko, yung in-stream ads ko, kung hindi ko agad nakita. Dalawang in-upload ko kanina, kaya dinilit ko eh. Ewan ko, ba't problema yun? Dinilit ko siya kagad. Ayaw niyo nang maingay yung ano, surroundings.
Last bite na. Pag naubos na to, expired na yung tanong ko. <laughs> Last na, isang subo na lang. Wala na, tapos na. <laughs>
Hindi, hindi.
Last na. Ah.
Hindi, hindi, sandali.
<laughs>
Hindi, aanin ko lang. Bibigyan ko lang ng...
Ah.
Wala, ay lumabas yung sa'yo eh.
<laughs> O, tingnan mo, tingnan mo. Last na to, last na, wala na. Expired na yung tanong. Ah. Ano? <laughs>
Wala, hindi lumabas yung ano mo.
Slow connect ko.
Hmm.
No more. <laughs> Walang natira. <laughs> Tongue depressor na lang.
Ito na. Ito na nga.
<laughs> Ah. <laughs> Naging tongue depressor na lang. Wala na. <laughs> Face ko dyan. Ano meron sa face ko, si Sibel? <laughs> Bakit? Anong meron sa face ko dun sa isang account na to? Para okay lang yun kasi akin din naman to eh.
Starts with the letter N.
<laughs> Wala na, basta oh. <laughs> Sabi ni Daddy, starts with the letter M.
N.
Stick na lang ang natira. Wala na.
N.
<laughs> Naubos na.
With
Magnum, hindi.
letter
<laughs> Magnolia, hindi.
A.
<laughs> Dali! Bibigyan pa kayo ng chance.
And ends with the letter A.
<laughs> M, yung start, tapos A, yung pinakadulo.
Magnolia.
Ah. <laughs> A yung pinakadulo. Ayan, binigyan na kayo ng kulo ni Daddy. Dalian nyo. Isang isang tanong lang ako, tapos lalakad na kami kasi aalis ako. <laughs> Dali. <laughs> Asa na si Malu? Malu, ano? Hindi mo rin ma-type? <laughs> Hindi, yung dalawa talaga nito eh.
With two vowels in the middle.
<laughs> Binibigyan kayo ng clue ni Daddy. <laughs> Magnolia. <laughs> Ang galing nga. Oo nga naman, oh. M tapos A yung dulo. Oh, Magnolia. Galing talaga. <laughs> Hindi siya Magnolia. <laughs> Mocha. Hindi. Naulo stick na lang kasi eh. Kulay green siya. Ang flavor niya is melon. <laughs> Ang flavor niya is melon. Ito yun, oh. Ito yung pinagbalatan, oh. Kulay green. <laughs> Tanong, ano pangalan nung ano, yung ice cream na kinain ko na naubos na? Kulay green siya kasi mahaba siya gano'n. <laughs> Six letters. Start with the letter M and end with the letter A. Ang flavor niya is melon. <laughs> Macadamia. <laughs> Hindi. <laughs> Ano sige mo? <laughs> The third letter is L. Oh, ayan. Oh, meron na kayong clue. <laughs> Mamaya, kompleto na yung clue na binibigay ni Daddy. <laughs> Inisa-isa na niya lahat. Dali nyo, aalis ako. In 5 minutes, dapat masagot nyo na dali. <laughs>
Sasagutin ko na rin.
Ah,
Sinagot ko na nga, wala pang gumaya.
wala. Asa, na, oo nga, ayun na, ayun na, ayun na.
Wala
Ayun na.
Sumagot na si Malu.
Sabi niyo po kasi, eh, wala na, kinain ko na. Nag-comment ako, melon na pa. <laughs> Hindi niyo na makikita.
<laughs> Ayun na nga, nakita ko na si Malu. <laughs> Ayun talaga, wala pa rin gumagaya. Tingnan mo, Malu.
Melon na pa, hindi niyo na makikita. Kako.
<laughs> Baskin na Robin lang alam ko. <laughs>
Baskin Robbins.
Ano yung Baskin? Yung connection ko, nag-slow connection, guys. Wala na, naunahan na kayo, guys. Eto na yung nanalo. Pakita ko sa inyo. Asan na yun? Tararararan.
Walang gumaya.
Wala, walang gumaya eh.
Ay, pakita mo na yung ano.
Ay, nawala. Ba't di ko nakita yung comment mo, Malu?
Ito na yung sagot.
Ayun. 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 Oh. Sayang. <laughs> Melon na. Melon na amoy. <laughs> Melon ng amoy. Ayan. <laughs> See you later, guys. Try kong mag-live dun sa isang ano ni Daddy. Mamaya. Pagbalik ko kasi aalis ako eh. Tsaka nag-slow connection. Ah! <laughs> Aalis na ako. <laughs> Hi, Kasaka bro. Thank you. Babalik ako mamaya. Alis ako. May gagawin ako. Magpupunta ako. Kailangan ko magpa-picture dun sa ano eh. See you later, guys. Congratulations to birthday girl. Ayan. Isasama ko na si ano, si Ate, ano nakita. Siya yung pangalawa eh. Si Ate Rose. Si Ate Rose yung pangalawa. Okay, congrats. Dalawa kayo, guys. Tigisa kayo. So, ayan. See you later. <laughs>